Yon, magandang gabi po mga idol. Sana all goods po tayong lahat ngayong gabi. So, welcome back po ulit sa ating uh, short video mga idol na kung saan mag-share naman po tayo ng konting kaalaman tungkol po sa electrical. Yon, at kung interesado ka pong ma- malaman mga idol, panoorin mo po ang ating video hanggang sa dulo. Ayan mga idol, ang ating pong uh, ibabahagi ngayon mga idol ay kung paano po natin ititest yung ating outlet o ang ating linya, kung saan po dito yung ating line at saka neutral mga idol. Gamit po ang ating test light, yung ating digital uh, multimeter at yung ating analog multimeter mga idol. So ayan, uunahin po natin ngayon ang ating uh, test light muna mga idol. So bago po yan mga idol, pag nagte-test po kayo, lalong-lalo na po sa ganitong test light, ay mag-safety precaution muna tayo mga idol. Uh, lagi po nating unahin yung ating uh, kapakanan or safety mga idol. So dapat po, dapat nakatsinelas o nakasapatos po kayo. Kasi yung ibang technique dito na ating pong ibabahagi ay dapat po naka-safety precaution or hindi po kayo nakapaa-paa or nakadirect po sa semento o sa lupa. Kasi pag, pag test light mga idol, lalo na pag sa ganitong test light ay merong uh, kaunting kiliti na mararamdaman po ninyo mga idol. Yun po. So paano po natin malalaman dito kung saan po dito yung live or hot wire o hot line at kung saan po dito yung uh, neutral mga idol. So una pong hakbang, no, unang step po natin na gagawin mga idol. So hindi pa natin alam dito kung saan, no, saan dito sa dalawa yung ating uh, live wire, ano. Ngayon, unahin po natin dito, uh, ilagay po natin yung positive, no. Yung negative po mga idol, ilalagay po natin sa, tingin po kayo diyan kung anong metal na nakakabit doon sa ating uh, semento o basta anong metal, basta nakakabit po yan sa wall o sa lupa, nakapatong po sa lupa. Doon po ninyo ilalagay itong ating uh, uh, negative. Tapos yung positive mga idol, dito po sa may ating outlet. Yan, saksakan. Mga idol, halimbawa lang po ito. Ito po ay extension. Nakasaksak na po ito sa ating uh, outlet mga idol. So example lang po natin. Example natin, ito yung ating saksakan sa bahay. So test naman po natin mga idol. Pag hindi po umilaw ito mga idol, ibig sabihin yun po yung neutral. Pag umilaw, yun po yung ating live. Sige. Tayo na po natin mga idol. Yan, ilagay po natin dito. Ito, dito po titignan mga idol kung iilaw yan. Yung ilaw, yun yung live natin. Ito po, ididikit natin sa may semento. Kung wala pong ilaw, yan po yung ating neutral o ground. Yan. Wala mga idol, no? Sulipat natin. Ayan, no? May ilaw siya mga idol, oh. Yan. May ilaw siya mga idol. So ito po yung ating Live ngayon. Yung hot wire. Ayan, oh, may ilaw. Kita nyo po mga idol. Ayan. So yung pong yung unang-unang technique. Ngayon po yung mga master electrician po, ito po yung ating uh, ibabahagi din. Pangalawang technique kung paano natin makikita kung anong live dyan. Saan yung live. Hawakan nyo po ito, mga idol, yung negative. Hawakan nyo lang po. Tapos itusok nyo po yon sa yung positive sa butas po. Ayan. Sa terminal. Kung hindi po umilaw, yan po negative. Pag umilaw, yan yung positive. Oh. Yan oh, mga idol. Oh. Oh. Pwedeng pwede po yan kasi may resistance po yung katawan natin. Yan. Oh. Ayan oh. Kitang-kita mga idol. Diba? Oh, yan po ang technique kung paano natin makikita kung saan yung live at neutral mga idol. Pag walang ilaw, yun po yung neutral. Ayan. Pag may ilaw, yun po yung linya ng live wire. Ayan mga idol. Ito po yung ating test light kung paano natin ma-test yung live tsaka neutral. Yon mga idol, ah, sa digital multimeter naman ang ating gagamitin. Uh, pagtitest ng neutral at tsaka live. So i-on na po natin mga idol. Ito. Ayan mga idol, naka-on na. So nakikita nyo, may auto, no? Kahit hindi na po natin i-select dyan. So may selector, selection, yan. Okay na po yan, diretso na po yan. So ganun po ulit mga idol, no? Lalagay po natin ulit yung probe natin dito sa may mga butas. Tapos yung negative, yun po ulit ang ihahanap natin ng uh, conductor. Ayan, no? Ayan. Dito naman po sa may digital mga idol, kung sino po yung mas mababa na voltahe. Yun po yung ating uh, neutral or ground. So yan po ang niread po niyang ating digital ay one hundred seventy-six volts. Yan. Yan mga idol. So try natin yung isa. Yan naman po ay three point six o three point six, three point three, ayan o. Ayan o. O, nagpo four volts pa. So ibig sabihin mga idol, ito po yung ating neutral ngayon, mas mababang voltahe. Sana po nakita nyo yung ating uh, kwan mga idol. Nakikita nyo po ba? Maliwanag naman po ata. Sige, ulitin po natin. Ayan, three point six volts. Dito sa kabila, one hundred plus mga idol, one hundred sixty-two, one sixty-six. So ito po yung ating live. So bakit po nag-iba mga idol? Kanina po nandito. Ayan. So yun, nandito na yung live natin. Uh, binaligtad lang po natin yun sa ating saksakan mga idol. So yun po, kung paano natin i-test yung ating uh, line to neutral or saan hanapin yung li- line mga idol or live. Ayan, gamit ang digital.
Ayun, yung sa analog naman po natin, analog multi, uh, meter mga idol, no? Analog or V O M, yan. So hindi na po natin kailangan yan, may star naman yan. Yan. So saan po natin ulit isi-set yan? Ito yung isi-set natin mga idol, kasi sa, ang iti-test natin alternating current A C po. So isi-set po natin dito sa may pula yung range, yan. Set po natin dahil two twenty po ito. So mas isi-set po natin, uh, two fifty mga idol, mas higher po ang isi-set natin. Hindi po pwedeng fifty kasi mas mababa. Masisira po yung ating tester. So dapat mas mataas yung settings natin dito. Setting natin dito sa may multimeter. Ayan. Ganon din po mga idol yung process mga idol, no? Uh, ito na po ang ihanap natin ng uh, grounding, no? So hanapin po natin mga ulit mga idol. Yan, for example, uh, wala kang idea mga idol kung uh, doon ka sa taas ng ceiling, no? Mag-install, ay mag-troubleshoot ka doon, hanapin mo yung linya. So dito lang po yun mga idol, no? I-set mo ng two fifty kasi nga at uh, A C ito. So ganun po ulit. Ito ay pwede mo namang hawakan mga idol, no? Yung negative, pwede mo hawakan, hindi ka makukuryente mga idol. Ayan. So set natin. Pag pumalo po ito mga idol, ibig sabihin, yun po yung live natin. Pag hindi pumalo, yung pointer o needle, yun po yung uh, uh, neutral mga idol. Ayan. Ayan. Walang palo. Tignan nyo po yung pointer mga idol. Walang palo. Ayan. So test muna natin to para makita natin. Baka wala, parehas silang walang kuryente mga idol. Kung pumalo, yan po yung live. Ayan oh, mga idol oh. Yung live natin mga idol. Hawak ko po yung negative probe ah. Yung may kon-, konting kiliti. Ayan oh. Yan po yung live natin kasi pumalo. Ito wala. Oh, wala. Ayan. Pwede rin po dito mga idol oh. Ayan oh. Ayan. Pero kun-, mas konti yung voltahe. Ayan oh. Dito sa semento. Dito, wala, walang palo yan kasi neutral yan. Walang voltahe. Ayan oh. Oh, yan. Ayan mga idol, no? Sana po yung nasundan po ninyo kung paano mag-test ng ating line live. Hanapin yung live, no? Gamit ang mga tester natin ito. Yo mga idol, sana po yung nakatulong po sa inyo itong ating video. Maraming maraming salamat sa panonood. At uh, God bless po. Para all goods po tayong lahat mga idol.